Naka-vlog ako sir eh. Okay lang ba? Makita ko sa ano.
Oo, ayos lang. Walang problema yan. Pwede ba mag-shoutout dyan?
Ayan. Oh, pwede po.
<laughs> Ayun pala eh. Oh, shoutout tayo.
Ayan oh.
Ayun, oh, shoutout pala sa...
Ay, sa nanay ko.
Anong, ano? Anong ano mo?
Ah, Sir Gars po.
Sir Gars, oh. Oh, thank you pala kay Sir Gars.
Yun ang Sir Gars.
Oh, shout, shoutout kami kay Gars.
Subscribe niya yan. Okay po.
Ah, nakasabay namin dito sa pumunta kami eight eight
Ayan.
Shout out G Motovlog.
four. Okay.
Ayan oh.
<laughs>
Siya may YouTube dyan siya.
Oh, pero big bike naman.
Yeah, ah, di, ah, ganun.
No?
Ah, sila sir oh.
Oh, sige. So, shoutout na kayo. Shoutout sa mga nauna namin kasama. Hindi kayo nasama.
Oh.
Oh.
<laughs>
Nasa YouTube kayo eh.
<laughs> Ayun eh, ang bibilis ninyo eh.
Nasa YouTube na ako ma. Nasa YouTube na.
Thank you.
<laughs> Ah, nasa YouTube na kami. <laughs>
Good morning guys. Uh, ngayon ay nandito tayo sa Likaw. Makyat lang tayo dito kasi may tatry tayo na accessories para sa camera ko. Pakita ko sa inyo. Ito guys, so yung tetest natin mamaya pagka baba. Pero nagtry na rin ako na walang ganto nung lusong papunta ko dito para ma-compare natin yung quality. Ito yung nabili ko sa Lazada, yung uh, windshield uh, case protector sa GoPro Hero seven, six and Hero five, compatible siya. So ito yung brand niya, PULUZ. So ano siya, one hundred seventy-one lang kasama na yung <clears throat> uh, sa delivery fee. Ayan o, ito yung itsura niya. So dito ko itetest kasi maraming lusong dito para makita natin yung kung okay ba yung audio natin sa kapag nagsasalita tayo. Tapos pag lusong, titingnan, titingnan din natin. Ayan.
Lugar to eh.
So ngayon na uh, hindi ko pa kinabit yung ating uh, re-review, pero ma mamaya pag uwi ko, ikakabit ko na siya para makita nyo.
Ano lang? Panalo, no? Ano na to?
Nabudol ka rin ba? <laughs> Nabudol ka?
Yung mga shoutout sa mga nagbudol.
Lalim naman pala rito.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi kami mabubudol, alam namin to.
Pupawi.
Lakas ng hangin.
<laughs> Puta, bumibigay yung pa ako eh.
Yan guys, may nakasabay tayo si Ar Kuya Arnel tsaka si, pangalan mo ulit sir?
Si Jim.
Ayan, si, G, si Sir Jim oh.
Ano?
Nakasabay natin. Mga solo rider din to mga to.
Oo. Mga first time umaakyat.
So akit lang kami ng barangay at magpi-picture daw sila. Samahan ko na rin. Oop.
Sama mo na yung bike mo.
Bubuhatin ko na nga ito. Kahit mabigat eh.
Sama kita sa vlog sir ha.
Ah.
Sama kita sa vlog. <laughs> Naka-vlog kasi ako eh.
<coughs> Hello. Hello.
Okay.
Okay, thank you.
Yan guys, ito yung ating nabili. So bali kakabit ko na ngayon kasi pababa na tayo, may lusong na. Bali, so malakas na yung hangin. So bago yon, ito muna yung video na wala pa yung windshield na accessories. Panoorin nyo muna. Woohoo! Lakas ng hangin! Ang lakas ng hangin! Whoop! Ah, lakas ng hangin!
Yan guys yung ating uh, review dito sa ating nabiling accessories para sa camera. So dito ko natatapusin yung video, no. Hanggang sa muli nating paglalakbay. Paalam!